Bakit nakakagalit at sinasabi kong clueless ang presidente? Kasi naaayon din sa batas na kailangan ibigay sa universal health insurance natin, sa PhilHealth natin, yung mga subsidiya na kailangan nilalaan nila dahil naka-earmark po yan specifically. Yung kinukolekta nating tax mula sa sugary beverage at yung kinukolekta nating tax sa tobacco dapat nilalagay sa PhilHealth. Ngayon,
Bakit putang ina yung PhilHealth? Ayan o, tingnan ninyo kung magkano gastos nila sa Christmas party at saka sa 30th anniversary nila. 138 million.
PhilHealth has a 500 billion reserve. And the cost of to provide their services in one year is less than 100 billion. So their budget actually for expenditures in the 260 billion is at 100 and plus billion. So meron pa ring reserve. That's why I know na naaabala ang tao because bakit natin binawasan? Dahil ang katotohanan dyan ay kung tignan ninyo, kaya binawi ng Department of Finance yung ilang reserve na naman doon na naiwan dahil hindi nagamit yun ng ilang taon. In other words, the PhilHealth has sufficient budget to do all of the things that they want to do. So let's go back the last 2 years. Kung titignan ninyo, ang services na binibigay, ang mga treatment na binabayaran ngayon ng PhilHealth ay nag-expand na ng husto. We are taking care of many, many more conditions, many, many more diseases. We have more dialysis patients. We are attending to more people. That's from the budget of 2023 and 2024. So patuloy ng patuloy, pataas ng pataas. Pati yung pagbayad.
Ang payments ngayon natin for cancer, for the other diseases, eh, hundreds of percent ang increase doon sa dati. In other words, kaya ng PhilHealth na bayaran niya. And the reason why is that the reason that is we do not want to subsidize it is because it is the subsidy will uupo lang doon sa bank account ng PhilHealth. Hindi magagamit. Eh marami tayong paggagamitan nun. So that's a simple explanation there. Is that they have sufficient funds to carry on because ang problema sa PhilHealth, hindi ngayon, ang problema ngayon sa PhilHealth, hindi tungkol sa pagbigay ng serbisyo, hindi sa pagbigay ng insurance cover. Hindi yan ang problema na kulang sila sa budget kasi kaya hindi sila nakakapag-alaga ng tao. Kulang sila sa budget kaya maliit ang bayad. Hindi yan ang problema. Ang problema, kung titignan ninyo, you look at the reports that are happening, sa dami ng bagong services ng PhilHealth, sa dami ng mga bagong payment na binibigay ng PhilHealth, nababara ang sistema. You can see there are in the provinces, merong mga tao nag-aantay buong araw, yung pila't 200 tao. Nag-aantay, nagke-claim, magke-claim sila. Hindi naman mahirap. Pero that's what's happened in PhilHealth. Yun ang problema sa PhilHealth. The problem is the processing capacity. Kaya ang naging priority, ang naging isa sa pinakamalaking priority sa PhilHealth, of course, to continue to provide services, to continue to provide insurance, is pinakamano, is pag-digitalize na kayo. Patuloy kanila, that's where the effort is para lahat itong mga taong ito ma-process natin. Tuloy-tuloy naman, tuloy-tuloy. Tuloy pa rin ang insurance, tuloy pa rin ang bayaran ng claim. And at the same time, mabilis, mabilis makuha ng tao yung kanilang insurance claim.
Ang hirap po, no, kapag clueless ang presidente. Well, kasasagot lang po ni Pangulong Marcos at gina-justify niya yung hindi pagbibigay ng subsidy sa PhilHealth. Nakakatawa kasi sabi niya 150 billion lang daw ang kailangang budget ng PhilHealth. Eh yung konsulta package pa lang na naglalaan ng 1,700 per individual. At kung lahat ng Pilipino ay naka-enroll sa PhilHealth, i-multiply na lang natin yan sa 100 million. Yan po ay 170 billion na. So, dun pa lang sa konsulta package, kailangan mo na ng 170 billion na pondo, isama mo pa yung ospitalisasyon at kung itutuloy yung expansion ng package ng PhilHealth, kasya po ba ang 150 billion? Obviously not.
At ang nakakalungkot pa dito ay ibalik natin yung usapan na sinasabing may reserve fund ang PhilHealth, no? Sabi ni Grace Poe yan ay 600 billion pesos, sabi ng Pangulong Marcos yan ay 500 billion pesos, sabi ng PhilHealth yan ay 431 billion pesos. Alam niyo po na ayon sa batas natin sa Universal Healthcare Act, Section 11, na kailangan talagang may reserve funds ang PhilHealth. At yung reserve fund po na yan ay dapat katumbas ng 2 taong projected program expenditure. Hindi po talaga yan dapat ginagasta. Dapat taon-taon meron silang reserve fund. Hindi po yan dapat ginagalaw. Bakit may reserve fund? Kasi kailangan mabayaran ng PhilHealth yung mga inaasahan niyang gastusin, hindi lamang sa taon na to, kundi sa mga succeeding years. Kapag tiningnan mo itong financial documents ng PhilHealth, yung Statement of Changes in Equity, no? Mukha ngang may pera ang PhilHealth Reserve Fund as of December 31 ay umaabot ng 464 billion pesos. Pero kapag sinama mo na yung insurance contract liabilities, negative na po ang total members equity ng PhilHealth. Negative na to 663 billion pesos. Ano ba yung insurance contract liabilities? Yan po yung estimate ng gastusin ng PhilHealth kapag sakaling nangailangan for health coverage yung mga miyembro niya. Kaya po bilang isang insurance company ay kailangan naglalaan siya ng pondo para sa insurance contract liabilities niya. So yan na po yung usapin ng reserve fund, no? At malinaw na dapat hindi yan ginagalaw, dapat may 2 years na reserve fund, equivalent to 2 years operational expense ang reserve fund ng PhilHealth. At kung titingnan nga ang total members equity ng PhilHealth, negative pa ito. Bakit nakakagalit at sinasabi kong clueless ang presidente? Kasi naaayon din sa batas na kailangan ibigay sa Universal Health Insurance natin, sa PhilHealth natin, yung mga subsidiya na kailangan nilalaan nila dahil naka-earmark po yan specifically. Yung kinukolekta nating tax mula sa sugary beverage at yung kinukolekta nating tax sa tobacco dapat nilalagay sa PhilHealth. Ngayon, kung totoong may sobrang pondo ang PhilHealth, ang kailangan niyo pong gawin ay either palawakin yung serbisyo sa amin, kaya dapat in-expand nyo na yung counterpart coverage nyo hanggang 70%. Dapat 30% na lang out of pocket namin. O kaya naman, i-refund nyo yung sobrang bayad namin. Hindi nyo po pwedeng kuhanin yung pondo na yan at ilagay para sa mga ayuda program ng gobyerno. Kailangan nyo po, kung sobra-sobra talaga ang pera ng PhilHealth, ibalik nyo sa amin sa mga nagbayad ng premium. Yan po yung naaayon sa batas.
Putang inang PhilHealth. Pati ang mga senador at congressman sa BICAM, putang ina nyo rin. Bakit putang ina yung PhilHealth? Ayan o, tingnan ninyo kung magkano gastos nila sa Christmas party at saka sa 30th anniversary nila. 138 million. Pera ng manggagawa yan. Pera ng mga contributors yan ng PhilHealth.
Ano yung mga gusto nilang pagkagastusan? Ayan o, putang ina, oh, coffee table book. O gusto nilang magkaroon ng mga anniversary logo display. O special token para sa mga empleyado daw nila, tumbler, shirt, jacket, button, tote bag. Meron pang anniversary shirt, rep magnet, katsa bag. O tapos meron pa silang sports meet na 32 million. Ilang milyon yung hayop na yan? Eh pera namin yan. Kundi ba naman talaga makakapal ang mga mukha ninyo? Eh ano na naman kaputang inahan ang ginawa ng mga magagaling yung senador at saka congressman? Ayan, tingnan ninyo. Tinanggalan ng budget yung PhilHealth, no? Wala na yung government subsidy na tinatawag sa Universal Healthcare Law. Ayan oh, PhilHealth. Ayan oh, blanco, zero, putang ina. Ano depensa ng mga senador at congressman? Eh meron daw naman kasing 600 billion na reserve fund ang PhilHealth. Eh mga bobot tanga pala kayo eh. Reserve fund, eh syempre kailangan ng pondo na yun na nakareserba para do sa mga extraordinary na mga sakit. At saka kapag ka baka mamaya biglang magkaroon ulit ng pandemic, kailangan yon ng mga lahat ng manggagawang Pilipino. At isa pa, sabi ng Universal Healthcare Law, dapat ang gobyerno may subsidy dyan sa PhilHealth. Bakit? Kasi doon sa Universal Healthcare Law, kinover lahat ng PhilHealth ng batas para pati yung mga hindi nagko-contribute, eh pwedeng maka-avail ng mga PhilHealth na benepisyo. Eh sino ngayon pagsha-shoulder niyo yan? Hindi yung mga contributors ng mga manggagawa. Wala nang contribution ng gobyerno. Ano, kami-kami na lang to. Saan nabali kung walang pera ang gobyerno? Eh, napakaraming pera ng gobyerno. Saan nyo inilipat? Akap. Yan 26 billion, naghati pa kayo mga senador at saka congressman. Ayuda na naman kasi eleksyon. Ano pa tinanggalan nila? Ayan o, DepEd, 12 billion. CHED, 30 billion. Free college support, 3 billion. DSWD, 96 billion. Tapos yung PhilHealth, tinanggal yung 74.4 billion. Yan lahat yung mga tinanggal ng mga senador at congressman dahil hindi daw nila prioridad yung mga departamento niya, edukasyon, kalusugan. Nilagay ng mga magagaling na senador at congressman yung mga pondong nawala. Ayan o, DPWH, dinagdagan ng 288 billion. Biruin mo, 1.1 trillion yung DPWH. Alam naman natin kung saan lahat napupunta yan eh. Congress, sa sarili nilang pera, dinagdagan nila ng 18.8 billion. National Defense, 8.9 billion. Mga state universities, ito medyo pwede pa to, 7.2 billion dinagdag sa mga state universities. Pero yung Office of the President, dinagdagan pa nila ng 5.4 billion pesos. Sa dinami-dami ng senador at sa congressman na umattend ng BICAM na yan para aprobahan yung budget na yan, si tanging si Bato de la Rosa, Risa Hontiveros at Migz Zubiri ang hindi pumirma dyan sa BICAM na yan, sa budget na yan. Tapos si Bong Go, hindi siya umattend.
O sige nga, sinong hindi mapapaputang ina dyan sa nangyayari na yan sa budget ng bansa natin? Kung hahayaan na lang rin pala tayo ng gobyerno na tayong mga manggagawa ang mag-shoulder ng PhilHealth na yan, eh mas mabuti pa, wag na tayo lahat magsibayad. Total, yung gobyerno ayaw niyang ibigay yung subsidy na nasa batas na dapat niya ibigay dyan sa PhilHealth.